And yun, dito tayo ngayon sa bagong venue ng Karey Seafood and Restaurant. Ito natin. Hi muna, ang pinakamagandang chef.
Hello.
Gumaganda lalo, oh. <laughs> Ayun, dito tayo. Pwede na wedding dito, oh. Grabe, oh. Solid. Ilang pax tayo dito?
Kaya ng 300 pax.
Wow, laki, oh.
Okay naman na.
Anong lugar to?
Kay Bagal.
Hi?
Kay Bagal.
Pero yung Waze?
Kapihan sa Karey.
Kapihan sa Karey, yun. Alam nyo ba yung kinakainan natin na magandang suman, masarap? Ah, meron din, oh. Sa Karey Seafood and Restaurant. Yan. Ang ganda, oh. Anong Waze? Anong Kapihan sa Karey.
Kapihan sa Karey.
Kita mo naman ang pinakamagandang chef natin.
Naka po.
Yeah.
Ayan, farm to table tayo.
Oh, parang yung sa ano, di ba? Ganda, oh.
Yung mga gulay, tas mga Daily.
Open ba daily? Okay.
Monday to Thursday, 8 to 8 a.m. Tapos Friday, Saturday, and Sunday, 9 to 11 p.m.
May banda pa, no?
Meron tayong live band.
Ayun. Anong mga pinaka the best dito? May wedding din dito, no?
Meron.
For reservation. Ah, yung unlimited rice and drinks pa rin, no? Seafood. Saka yung mga bilao.
Oo, meron pa rin.
Baka kumakain dito si Maika Sasaki, di ba? Ito, bawal pa rin tsinelas dito.
Regular customer namin. Dito, barefoot din. Kagaya dun sa dati.
Barefoot pa rin. Oh, you know.
Barefoot pa rin.
Ayan. Ilang pax dito?
Dito kaya ng 30.
Oh, grabe, oh. Anong number, anong Facebook mo?
Pag mga private na Karey pa rin.
Ganun pa rin? Karey pa rin. Ayun. Karey. Ganda, oh. La-live natin mamaya to. Alright. Ba, nati-TV ah. Magaling magluto yan, oh.
Laki.
<laughs> Ganda, oh.
Tapos ito, para kita mo yung coffee shop.
Ayun. Ah, may coffee shop na rin.
Yes po. Kaya kapihan sa Karey.
Ayun.
Ito yung coffee shop. Pwede kang mag-order din. Tapos dadalhin na lang dito kung gusto mo dito.
Pero maraming parking, oh.
Marami tayong parking.
Oh, grabe. Hanggang 300 pax.
Maluwag na.
Invite mo sila sa mga wedding, binyag, ganun.
Lahat ng occasion, pwede tayo.
Yan, lahat ng occasion. Gumaganda lalo si Ma'am Karey, oh. Grabe. <laughs> Grabe. Maganda. Mas lalong pinaganda yung place nila. Yung, uy, nagte-trending pa yun.
No?
Yung video ko kumain.
Oo nga.
Umaangat, no? Oh, yan, mamaya, ano tayo.
Dami-dami videos, ha. Dami nakita siguro ko.
Alright.
Ganda, maganda. Ganda yung place mo ngayon. Ilang ano to? Square meter lahat to?
5,000 square.
5,000 square meter, grabe. Dapat may mga pa-boot camp-camp ka dyan, mga gano'n.
Actually, dapat dyan yung ating ano, acoustic band.
Oh, nice pa.
Pero inaayos pa namin. Tsaka malamig masyado pagkagabi. Kaya nasa loob muna kami.
Oh.
Yoga, may yoga kami every Monday and Friday.
Ganda. Pwede silang mag-inquire din.
Pwede kayo mag-yoga. Libre na po yung food.
Oh, talaga?
Yes.
Wow, grabe. Magyo-yoga nga rin ako. <laughs> Pwede ba sa lalaki yon?
Pwede kahit kami, lahat all ages pwede. Meron tayong mga katay naman nag-yoga.
Ayun. Natural lang yung vlog natin, di ba? Ayan si mabait yan si Ma'am Carrie. Yung kapatid mo susuman, di ba? Ayun. Pinakadabis din dito yung suman. Ayun yung ano nila, oh, kitchen. Kaway-kaway mo na! Baby! <laughs> Ang laki na, no? Ang laki na ng lugar nila. Ayan, dito yan. Yung Ka Rey Seafood and Restaurant. Ulitin ko nga. Ano yung kape? Ay, yung sa Waze? Kapihan? Kapihan, yon. Tagalog, di ba? Search nyo lang sa Waze, Kapihan sa Karey. <laughs> Oh. Ganda. The best food dito, promise. Yung dati kasi nilang pwesto sa Silang, parang kubo-kubo yun eh. Hindi na yata sila na renew do sa ano ngayon. Pero ano, mas better yung place nila. Ang ganda. Papatatuyan sila. Eh, grabe, good food, good ambience. Saka mabait dyan si Ma'am Carrie about sa mga package-package yan. Sa lahat ng gustong binyagan dito, birthday, banggitin nyo, Mewo. <laughs> Bigyan kayo discount yan, promise. Family, good so. May acoustic sila every Friday, Saturday. So, yun. Nagising ko lang kasi. Live tayo mamaya. May mga tanim ka rin pala rito.
Meron.
Nagtatanim yan, ikaw?
Kami lang din.
Oo. Ibig sabihin, fresh talaga, no?
Oo. Ito mga herbs.
Ano yun? Herbs to.
Oo, yan yung ginagamit namin ng mga herbs.
Grabe, oh. Tapos, ibig sabihin, pagkakain sila, talagang fresh from pitas, no?
Tapos may mga gulay din. Oo, farm to table style.
Ibi! <laughs> Ay, may mga sili rin sila, oh.
Sili, talong,
Talong. Di ba may mga ensaladang talong ka, di ba?
cauliflower.
Mga ganun, masarap.
Oo, meron. Cauliflower, pipino, okra, cabbage, tsaka lettuce.
Kakatapos lang mag-yoga niya ni mama. Ma'am, isang tingin muna, ma'am. Pa-invite mo sila. <laughs> Sobrang lamig dito sa gabi.
Paggabi, malamig.
Oh, grabe.
Kaya magdala kayong jacket nyo.
Alright.
Ito, pipino.
Saan? Pechay ba yan?
Ito, ano, Baguio beans.
Okay.
Tapos okra, cauliflower.
Oh. Oh. Ay, lettuce.
Saka, ito cauliflower, ito repolyo.
May samgyup ka na ba rito?
Pero meron kaming salad kasi.
Salad, yan.
Garden salad.
Fresh, oh.
Fresh talaga. Eh, kapag may mag-order, saka lang namin siya pinipitas.
Sis. Saka bubunutin.
Oo.
Oh, grabe, no?
Kasi para mas masarap.
Ang laki ng parking. 5,000 square meter to?
Ito, 5,000 square. Soon, kasi ito, pinataniman lang muna namin for the meantime.
Oo.
Soon, magiging bed and breakfast siya.
Ah, oo.
So, all in na tayo. Pag may
Kumbaga parang, eh, dapat may resort ka na rin.
event, pati ang accommodation, pwede na natin i-cater.
Dito parang pwede to, small pool eh, no?
Ito, parking. Hindi, parking ng bed and breakfast.
Yung likod, iba na yon.
Iba na yung ano, kabila. Basta itong area na to, yung buong area.
Pero ang laki, no? Ilang months ka na rito? Isang taon?
3 months.
Oh, di ba? Bago pa lang, pero yung sa Karey, ilang years ka ron?
10 years na.
Oh, 10 years siya doon, yung sa Karey Seafood and Restaurant. Kung hahalukayin niyo yung mga video ko, ilang beses na akong kumain doon, mga 3 beses, 4 na beses na vlog na yun. Ano yung boodle niyo? Yung ano?
Summer Boodle.
May mga boodle kayo, di ba?
Oo, marami.
Bundle, di ba?
Oo, group.
For mga group?
Oh, meron tayong mga group for 2, meron 3, ay 2, 4, tsaka hanggang 10.
Wow.
Meron tayong mga boodle fight.
Pag halimbawa ba, may mga event sila, may mga package din, di ba?
Meron, all in.
May mga all in na, pati yung place, lahat, no?
Meron tayong oh, place, kung gusto niyo may ano, may bar, meron din tayong bar, tas mga glazing table, salad bar, meron tayo kumpleto na, tas banda, all in package pwede natin i-cater.
May mga package din na, ah, talaga? May banda rin. Okay. Kasal, di ba?
Wedding, debut, anniversary, birthdays, pwede.
Eh, yung mga upuan, halimbawa, pagka maraming package, meron na rin.
May setup na yan.
May setup na.
Kasama na yung styling ng buffet at saka yung mga tables and chairs.
Kumbaga, pwede sila mag-inquire.
All in package na.
Anong number ba?
Nasa Facebook.
Karey.
Yung sa Karey ako.
Karey. Tapos, i-waze nyo siya ng Kapihan sa Karey.
Kapihan sa Karey.
Anong silang to?
Hindi, Tagaytay.
Tagaytay na to?
Oo.
Anong lugar, barangay?
Kaybagal.
Kay?
Kaybagal, South.
Kaybagal. Ayan. Solid.
Inquire lang kayo rito pag gusto niyo pumunta or gusto niyo magpa-event. Yan, sana sa mga nag-i-event dyan, inquire kayo rito kay ano, kay Madam. Ako, 100% sasabi ko sa inyo na mabait. Mabait yan. Kaya binibless. Grabe. Makisama, pati pagdating sa mga pricing food, bait yan. 5,000 square meter, oh. Ayan. 3 months pa lang sila rito, pero doon sa dating lugar nila, nasa ano sila, 10 years. Ayan. Fresh, oh. Wow. So yun ah. Punta kayo rito sa Karey <laughs> Seafood and Restaurant. Pero pag sinearch nyo sa Waze, Kapihan sa Karey. Kapehan Karey, Karey. Yan. Tagaytay na pala to. Kay Bagal. Yan.